Mga Awit Kabanata 25, mga talata 1 hanggang 22. Sa iyo, O Panginoon, iginagawad ko ang aking kaluluwa. O Diyos ko, sa iyo tumiwala ako, huwag nawa akong mapahiya, huwag nawang magtagumpay sa akin ang aking mga kaaway. Walang naghihintay sa iyo na mapapahiya, sila'y mga papahiya na nagsisigawa ng karayaan ng walang kadahilanan. Ituro mo sa akin ang iyong mga daan, O Panginoon, ituro mo sa akin ang iyong mga landas. Patnubayan mo ako sa iyong katotohanan, at ituro mo sa akin, sapagkat ikaw ay Diyos ng aking kaligtasan, sa iyo'y naghihintay ako buong araw. Iyong alalahanin, O Panginoon, ang iyong malumanay na mga kaawaan, at ang iyong mga kagandahang loob, sapagkat magpakailanman mula ng una. Huwag mong alalahanin ang mga kasalanan ng aking kabataan, ni ang aking mga pagsalangsang. Ayon sa iyong kagandahang loob ay alalahanin mo ako, dahil sa iyong kabutihan, O Panginoon. Mabuti at matuwid ang Panginoon, kaya tuturuan niya ang mga makasalanan sa daan. Ang maamo ay papatnubayan niya sa kahatulan, at ituturo niya sa maamo ang daan niya. Lahat na landas ng Panginoon ay kagandahang loob at katotohanan sa mga gayon na nangag-iingat ng kanyang tipan at kanyang mga patotoo. Dahil sa iyong pangalan, O Panginoon, iyong ipatawad ang aking kasamaan, sapagkat malaki. Anong tao siya na natatakot sa Panginoon? Siya ang tuturuan niya ng daan na kanyang pipiliin. Ang kanyang kaluluwa ay tatahan sa kaginhawahan at mamanahin ng kanyang binhi ang lupain. Ang pakikipag-ibigan ng Panginoon ay nasa nangatatakot sa kanya, at ipakikilala niya sa kanila ang kanyang tipan. Ang aking mga mata ay palaging nasa Panginoon, sapagkat hugutin niya ang aking mga paa sa silo. Panumbalikan mo ako at maawa ka sa akin, sapagkat ako'y nag-iisa at nagdadalamhati. Ang kabaga-baga ng aking puso ay lumaki, o hanguin mo ako sa aking kapanglawan. Gunitain mo ang aking pagkapighati at aking damdam, at ipatawad mo ang lahat kong mga kasalanan. Masdan mo ang aking mga kaaway, sapagkat sila'y marami, at pinagtataniman nila ako ng mabagsik na pagkagalit. O ingatan mo ang aking kaluluwa, at iyong iligtas ako, huwag nawa akong mapahiya, sapagkat nanganganlong ako sa iyo. Mag-ingat sa akin ang pagtatapat at katuwiran, sapagkat hinihintay kita. Tubusin mo ang Israel, O Diyos, mula sa lahat na kanyang kabagabagan. Mga Awit Kabanata 25, mga talata 1 hanggang 22.